Magkano ba ang gastos kapag mag-apply ka dito sa bansang Lithuania bago po tayo makaalis? Hello mga kaibigan, isang mapagpalang araw muli sa atin lahat, no? So narito na naman tayo muli sa oras na ito upang magbigay ng vlog para magbigay ng information sa ating mga kababayan na nais pong magtrabaho at nais pong pumunta dito sa bansang Lithuania. Ayan. So bago pang lahat, bago po tayo magpatuloy mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, and don't forget to like and share sa ating mga videos, no? Nang nakaraang post natin mga kaibigan is about the minimum na salary dito sa bansang Lithuania. So now, mga kaibigan, ang itatopic natin ngayon ay magkano ba ang gastos kapag mag-apply ka dito sa bansang Lithuania bago po tayo makaalis. Ayan. So yung unang post natin mga kaibigan regarding sa minimum na salary dito sa bansang Lithuania ay is papasadahan po muna natin ng kokonti lang, no, mga kaibigan. So ang sahod po dito talaga mga kaibigan sa bansang Lithuania, mostly sa lahat ng mga Pilipino expats dito sa bansang Lithuania ay talagang kapag dumaan ka ng agencies, talagang ang nagiging minimum na sahod talaga dito mga kaibigan sa bansang Lithuania ay ang mga offer lamang po ng mga employer dyan, 750 to 1,000 euro mga kaibigan. Basic po yan, malinis po yan, basic po yan. Yung mga kababayan natin na nakakatanggap dito ng sahod na medyo malaki, mataas mga kaibigan, mostly karamihan noon ay mga direct hiring yun mga kaibigan. Mas malaki ang bigay nila sa mga direct hiring, no? At sa mga ibang mga skilled worker, sa mga skilled worker kasi dito mga kaibigan, may mga medyo mataas sila magbigay. Subalit eh, hindi po yun common at di po yun lagi na binibigay na sahod ng mga Pilipino ng mga employer sa mga Filipino expats. Yun po ay maminsan lang. Subalit ang common na sahod talaga dito and the minimum wage dito sa bansang Lithuania na talagang binibigay ng employer is, yun nga, sinabanggit ko, 750 to 1,000 euro, mga kaibigan. Kapag sumahod ka nga dito, kaibigan, ng 1,000 euro, 900 euro, swerte mo, to 1,000 mahigit, na inoferan ka ng employer na dyan pumunta sa Pilipinas ng ganun kalaki. 1,000 plus o ganun, mapalad ka kapag na-offeran ka ng ganun, mga kaibigan. Subalit, yung binanggit ko sa inyo ay common po yun dito na salary na 750 to 1,000. Kasi per hour po ang binabayaran dito. At dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan, no work, no fee. No work, no pay po dito, mga kaibigan. Ibang-iba po sa bansang Saudi Arabia, no? Na minsan, ang basic natin dito, mga kaibigan, lalo't na ang bahay ay sa company, sagot po ng employer. Minsan may kaltas pa po yan, mga kaibigan, sa utility. Kasi ang bahay lang minsan, mga kaibigan, ang sagot ng company. Subalit ang mga utility like ilaw, tubig, minsan kinakaltas po yan sa mga empleyado. Ako nga, mga kaibigan, kinaltasan ako na nakaraan 38 euro, no? Pero mga ganun lang, mga parang utilities lang ata, mga kaibigan. Kasi pagkain sa inyo, handle minsan, depende sa offer ng ano, pero mostly ganun sa inyo ang pagkain. Yan. At wag natin ihalintulad sa Saudi na kapag inofferan tayo, example, ng 2,000 riyal, is talagang 2,000 ang matatanggap mo. Wala pong bawas yan. At kahit doon, eh, kapag nasa malaking company ka sa Saudi Arabia, eh, talagang kahit nasa bahay ka, wala ka pang duty, lalo pag sa company sa mga construction, like construction, no, mga kaibigan. Kahit nasa bahay ka lang, pag sira yung unit mo, halimbawa, example, operator ka, habang ginagawa yan, nasa bahay ka lang, bayad ka, kaibigan. Buo pa rin ang matatanggap mo na sahod, 2,000 riyal pa rin. Hindi po tulad dito sa Saudi, sa Vilnius, Lithuania, sa Lithuania, mga kaibigan, na no work, no pay po dito. Oras po ang binabayaran dito, mga kaibigan. At yun nga, nabanggit ko sa inyo, pag sumahod ka dito ng 800 euro at masipag ka mag-overtime, mas malaki ang masasahod mo, kaibigan. Subalit, lahat ng mga ano dito mga kaibigan, bilihin, kahit nga sahod mo, bonus mo, overtime mo, may tax yan mga kaibigan. Babawasan ng tax yan dito. Pero pagka masipag ka mag-overtime, mas malaki ang masasahod mo kaibigan. So, yun lang mga kaibigan ang nais kong linawin sa bawat isa na nais pong pumunta dito sa bansang Lithuania, dito sa regarding sa minimum na sahod dito sa bansang Lithuania, no? So ngayon kaibigan, proceed po tayo doon sa magkano ba ang gastos dito sa bansang Lithuania kapag nag-apply ka dyan sa bansang Pilipinas. Ayan, no? So, unang-una mga kaibigan, ang sasabihin ko muna sa inyo, ang pag-apply po dito sa bansang Lithuania is inaabot po yan minsan ng mga 2 months, 3 months to 5 months. Depende po sa releasing ng TRP nyo mga kaibigan dito sa Vilnius, Lithuania. Di papadala yan sa bansang Pilipinas. At ang pag-apply po dito mga kaibigan, talagang more patient. Bakit? Bakit ko nasabi na more patient mga kaibigan? Dahil nga, yun nga, matagal mag-antay. Pangalawa, napakaraming proseso mga kaibigan, mahigpit. Mahigpit po ang pag-apply po dito, pagpasok po dito mga kaibigan. Maraming interview. Ayan. Maraming interview dito mga kaibigan. So, i-interviewin ka sa employer mo at i-interviewin ka ng Migris dito. Minsan nga, una, i-interviewin ka muna ng agency mo. Marami ka pagdadaanan, tapos pupunta ka pa ng fingerprint doon sa VFS. No, interviewin ka pa doon mga kaibigan, marami. So, iisa-isay natin yan mamaya mga kaibigan. So, focus muna tayo doon sa magkano ba ang gastos dito sa bansang Lithuania. Ang gastos dito mga kaibigan sa bansang Lithuania, unang-una, syempre, pag process mo ng papers mo, kailangan mo paghandaan yon. So, ang pinaka main na gastusin dito sa bansang Lithuania pag mag-apply ka, yung linabas po namin, pag na-hired ka kaibigan, ang medical mo, ang medical namin dito mga kaibigan, umabot ng 2,800. 2,800 ang medical mga kaibigan pag na-hired ka. After ng medical mga kaibigan, i-schedule ka muli ng yung agency to VFS.
Pag nakapasa ka sa medical. Kasi na-hired ka na ng company, ngayon, nakapasa ka na sa medical, ngayon, i-schedule ka na naman ng agency mo pa VFS. Ano ba yung VFS, mga kaibigan? Ang VFS is Visa File System. Ngayon, ipupunta tayo ng VFS, depende doon sa schedule natin, kung kailan yung schedule natin, pupunta tayo ng VFS at magpe-fingerprint tayo doon, mga kaibigan. Pero ibubukod natin yan, mga kaibigan, ano? Ibubukod natin yan na topic, no? Kung paano ba ang proseso doon sa VFS, no? Ngayon dito muna tayo. So, magkano ba ang bayad sa VFS? Yun nga, nabanggit ko na nga pala sa iyo, ang medical, 2,800 ang nagastos po namin. At sa VFS, magkano ba ang VFS na binayaran po namin? Ang VFS po, mga kaibigan, na binayaran po namin is around 17,000. Ano ba yung binayaran mo sa VFS na around 17,000? Yun po yun pag-process ng visa mo dito sa bansang Lithuania. Yan. So ngayon, magkano na ho, mga kaibigan? 2,800 plus almost 17,000. Di nasa ano na, mga kaibigan? 19,800. No? Nasa 19,800 na, kaibigan. Ngayon, ano pa ba ang susunod na gastos? Pag ang employee o ang agencies nagsabi na may 1 month salary placement fee. I think, ano ba yun? Ibig sabihin nun? May placement fee tayo, katumbas ng 1 month salary natin dito <clears throat> sa bansang Lithuania. So magkano ba yon? Depende po sa offer sa inyo. Halimbawa, 50,000 ang offer sa inyo sa piso sa bansang Pilipinas. Tatakbo po yan, mga kaibigan, ng 56,000. Kasi yung placement fee mo, kaibigan, hihingan ka pa niyan ng VAT. Kaya umabot ng 56,000. So yun na yan. Sa medical, 2,800. Sa VFS, 17,000 plus sa placement fee mo, halimbawa, 50,000, umabot ng 56,000. So, around ano na, nasa Yun nga, bahala kayo mag-total, mga kaibigan, no? 96,000, 96, 56,000 plus 19,000 is almost 75,000, I think. Tama, nasa almost 75,000, mga kaibigan. So, lahat ng nagastos namin dito, mga kaibigan, sa bansang Lithuania bago kami pumunta dito, halos ganun. Nasa 75,000 lahat. Yun yung mga binayaran namin, na linabas namin sa aming bulsa bago kami nakapunta dito sa bansang Lithuania. Bukod pa yun, mga kaibigan, yung mga paglakad-lakad mo expenses, kaya mag-prepare ka talaga, mga kaibigan, ng almost 80,000. Ayan. Or 100,000 na, mga kaibigan. Kasi ang sobra niyan, bago kayo pumunta dito, kung sa inyo ang pagkain, kailangan nyo, mga kaibigan, magpapalit ng euro para may pambili po kayo dito sa unang starting ng isang buwan nyo dito, mga kaibigan, sa bansang Lithuania. Ayan. Ang basta sinasabi ko sa inyo, mga kaibigan, ang 100 euro is kasyang-kasya na po yan sa loob ng isang buwan mo na budget kapag kayo po ay matipid ng kumain. At sasabihin ko sa inyo, mga kaibigan, mura lang ang bilihin dito. Ayan, ang bigas, makakabili ka dito, mga kaibigan, bigas. Huwag natin i-convert sa Pilipinas. Ang bigas dito, mga kaibigan, ang isang kilo almost 1 euro mahigit. Almost 1.60. Medyo mataas kung i-compare natin sa Pilipinas, no? Pero kung nandito ka, parang hindi mo ramdam yun. So, nasa 1 point something, no? Ang 1 euro, ang bigas, isang kilong bigas, isang plastic. Pangalawa, yung mga bilihin dito like mga ingredients, mura lang, mga kaibigan. Tapos ang karne dito, mas mura ang karne baboy dito, mga kaibigan. Mas mura ang karne baboy dito. Na may 2 euro ka lang, 3 euro, nakabili ka na ng isang kilong baboy. Pero yung parang hiwa-hiwa na dito, kaibigan, hindi ko masabi ng isang kilo. At mayroon dito, mga kaibigan, yung mga buto-buto ng baboy, malaman din, malaman, mga kaibigan. Nasa 0.70 lang, 0.80 euro lang. Kung pang-ulam-ulam lang, marami tayong mabibili dito na mura. Itlog, 1 euro lang, mga kaibigan. To 2 euro. Kaya, mga kaibigan, sinasabi ko sa inyo, bago kayo pumunta dito, kung sakaling na-hired na kayo, huwag kayo magpapalit sa mga M Lhuillier, Cebuana, magpapalit ng pera kasi mahal. Mahal. Yung pera mo, bawa, bibili ka ng euro, 58, almost 68 ang bili mo dyan sa mga Cebuana, sa mga M Lhuillier, almost 68 pesos. Samantala, kung sila ang bibili sa'yo, bibili lang sa'yo ng 55, 58. Ganun ang bansang Pilipinas, mga kaibigan. Ganun kalupit. Ngayon, Kung gusto niyo magpalit mga kaibigan, bibigyan ko kayo ng tips. Kung gusto niyo magpapalit mga kaibigan ng euro at medyo konti lang ang diferensya, doon kayo magpapalit mga kaibigan sa bansa, o sa airport dyan sa Pilipinas. Mayroon dyan money exchange. Almost 1 pesos lang ata o 2 pesos lang ang ano niya. Basta ano, hindi ka lugi. Hindi ka lugi masyado. So, diyan kayo magpapalit sa airport na, sa money exchange. So, yun nga mga kaibigan. Nabanggit ko na sa inyo lahat ng gastusin dito. Yun nga, medical 2,800, 2,800 na gastos namin. At ang VFS almost 17,000. At saka yung sa placement fee is depende kung magkano sahod mo sa isang buwan. Kaya yun, compute nyo na lang yan mga kaibigan kapag nais yung pumunta dito. At huwag po kayo mag-alala dito mga kaibigan. Safe na safe dito magtrabaho. At saka okay dito. Sinasabi ko sa inyo 100%. At saka na natin itatopic yung regarding sa kung safe ba dito magtrabaho. At marami pa tayong mga information dito regarding sa Vilnius, Lithuania. Nasa Vilnius kami mga kaibigan sa Lithuania. This is a center city of Lithuania, Vilnius. No? At sinabi ko nga sa inyo, Christian country dito mga kaibigan. Kaya wag po tayong mag-alala dito. Dahil mababait po ang tao dito. No? At bago po tayo pumunta dito mga kaibigan, sisiguraduhin po natin na mas mainam na bumili na po tayo dyan sa bansang Pilipinas sa ukay-ukay ng winter jacket kasi mas mura po dyan sa bansang Pilipinas. Dito po sa Lithuania, mas may presyo na po dito kapag bibili ka. Almost 25 euro, like that. Pagka matibay talaga at saka maganda talaga, mapalo pa ng 100 euro. Pero mayroon po ditong ukay-ukay sa Humana kung tawagin. Mayroon po dito pag ano, may minsan may sale sila, makakabili ka dito ng 5 euro, 2 euro. Kaya lang medyo pili na yon talaga, <laughs> pinilian na yon. So, advice ko sa inyo mga kaibigan, pag pumunta kayo dito, magdala kayo ng winter jacket. Bumili na kayo dyan, dalawa o tatlo. Kumot din, mga kaibigan, nagdala kayo. Ta mga personal hygiene nyo, mga gusto mahilig kayo mag-magic sarap, pag magluluto kayo, bitsin, magdala kayo kasi wala dito niyan. Mayroon dito pero iba ang lasa mga kaibigan.
Mga dilata kung gusto ninyo. Pero ibang topic natin yan kung ano ba ang dapat ninyong dalhin pag pumunta kayo dito sa bansang Lithuania. Itatopic po natin yan, mga kaibigan. Abangan nyo. At saka doon, mga kaibigan, sa nag-request sa atin na nais pong tingnan ang ating accommodation, ipapakita po, iba-vlog po natin yan. Kasi ngayon, medyo nagmamadali tayo kasi may pasok pa tayo ngayon, panggabi tayo, kaibigan, mga kaibigan. So, sana naintindihan ninyo, mga kaibigan, kung magkano pong nagastos namin dito is almost, halos umabot na rin ng 100,000. Kaya 100,000, mga kaibigan, mag-prepare kayo kapag mag-apply po kayo dito. Sa legit po na agency, no? Sa mga legit po. Huwag po tayo papabudol, mga kaibigan. Kasi dyan sa bansang Pilipinas, marami pong mga nagpo-post sa social media na kung ano-ano kapag sa bansang Lithuania sasabihin, 300, 200,000, 300,000 ang gastos. Nako, mga kaibigan, huwag kayo magpapaniwala ng mga ganyan. Kasi mayroon din legit. Pero kung ano, para sa atin, mabigat po para sa atin. Mabigat po. Mabigat po sa atin, sa bulsa po natin, no? Na maglabas ng ganong kalaki. Tapos, minsan mayroon po tayo mga bad thinking na minsan naisip natin na legit ba ito? Minsan naisip natin yung ganon. Pero may mga agencies talaga na legit na hindi sila kumukuha ng ganong kalaking halaga, no? Kaya siguro, mga kaibigan, nagkumukuha sila ng ganong kalaking halaga ng mga agency dyan. Dahil minsan sila pa siguro maghahanap ng employer dito sa bansang Lithuania. Kasi pero subalit kung may hiring naman po dyan sa mga agencies, mga legit po yan, mga kaibigan. Pag hiring kasi may mga employer na po yan. At double ingat po tayo kasi marami pong mga scammer na mga agency ngayon, marami pong mga budol ba, budol kung tawagin. Kaya doble ingat po tayo, mga kaibigan, advice ko po yan sa inyo. Kasi mahirap po hanapin ang pera. Mahirap po talaga. Kaya, so yun lang, mga kaibigan. At don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. And don't forget to like and share. No? At don't forget to support sa ating maliit na channel, mga kaibigan, na nawa sa tulong ninyo ito ay lumaki ang ating tahanan dito sa YT. At dumami ang ating mga viewers. So, salamat, mga kaibigan. Pagpalain po tayo ng Panginoon at nawa naunawaan ninyo kung ano yung topic natin today. At naintindihan po ninyo na doon po sa magkano ba ang gastos dito sa bansang Lithuania kapag nag-apply ka dyan sa bansang Pilipinas. Yun nga, mga kaibigan, 100,000 ang nagastos po namin almost.
Doon po sa mga 200,000 mahigit na humingi, sisiguraduhin po ninyo na legit po yung kumukuha po sa inyo ng ganon. So salamat po, mga kaibigan. Thank you so much sa panonood and thank you so much sa support. And mabuhay po tayong lahat. God bless us all. Bye-bye, mga kaibigan.